Patay ang isang 14 anyos na estudyante nang ito ay malunod habang nanghuhuli ng daga sa tabi ng irigasyon sa Purok 1, Barangay Narvacan 1 sa bayan ng Guimba. Ganap na 1:15 ng hapon ika-28 ng Enero 2024. Sa ulat ng Guimba Police Station na pinadala kay Police Colonel Richard B. Caballero NEPPO Provincial Director, sila ay nakatanggap ng tawag buhat sa isang concerned citizen na kanyang nakita ang biktima na si Lynger Linsangan E. De La Cruz, 14 anyos na nanguhuli ng daga sa tabi ng irigasyon. Lumipas ang ilang sandali ay kanyang nasulyapan na ang kalahating katawan ng bata ay nakalubog sa tubig na agad niya itong binuhat at itinakbo sa Guimba District Hospital, subalit idineklarang patay na ng attending physician na si Dr. Neil Bryan Mateo. Sa salaysay ng ama ng biktima ay may sakit na epilepsy ang kanyang anak na maaaring sinumpong ito habang nanghuhuli ng daga sa tabi ng irigasyon. Samantala ay patuloy naman ang imbestigasyon ng pulisya hinggil sa naturang insidente. Para sa Police Report, Myra Maruso nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.